Ngayon nga pong araw guys, mga kamasbate, ay mamimigay ng pamasko ang Sacro Costato School dito sa Cagba, Barangay Tugbo, Masbate City sa lahat ng mga kabataang umaattend ng katekisis kada linggo. Maaga pa lang nga ay nagbihis na kami at naglakad-lakad dito mga pinsan ko. Sumakay na nga kami ng tricycle para madaling makarating sa Sacro dahil paniguradong mahaba-haba talaga ang pila ngayon. At habang nga nakasakay kami sa tricycle ay di ko naman nga mapigilang ma-amaze sa dinadaanan namin kahit nga madalas naman akong dumadaan dito. Kasi naman talaga nakaka-relax habang pinagmamasdan ng magandang tanawin, napakalinis ng dagat at napaka-presko ng hangin. Ito nga ay nasa tulay lang at dinadaanan lang ng mga sasakyan pero napakarami mga tao ang naliligo dito. At dahil nga sa presko ng hangin, ayan at medyo inaantok na ako, parang ang sarap tuloy matulog. At ang malapit na nga kami ay nagkaroon pa nga ng konting problema dahil nga alas otso na ng umaga, medyo traffic na talaga. Pero okay lang naman dahil siguradong hindi pa naman nagsisimula. May narinig nga kami kanina na napakahaba na raw ng pila, mabuti na lang nga at nakaalis na kami dahil kung hindi talagang aabutan kami ng hapon. Lalo pa na napakaraming tao ngayon. Pakarating nga namin sa Sacro ay naglakad-lakad na nga kami agad pataas ito mga pinsan ko at itong isa kong kaibigan. At grabe, totoo nga ang narinig namin, napakahaba na nga ng pila. Karamihan nga dito ay maliliit na mga bata dahil karamihan nga sa umaata ng katekisis ay simula grade one. At ang mas humahaba pa nga ang pila ay pumila na rin nga kami. Bago nga pala ang araw ng pamimigay ng pamasko ay namimigay nga muna ng ticket bilang patunay na isa ka sa mga umaate ng katekisis o isa ka sa mabibigyan ng pamasko. Ito nga ay halos dalawang dekada na na namimigay sila ng pamasko sa mga kabataan na umaate ng katekisis. Kung kaya't marami rin mga kabataan ang natututo ng mabubuting gawa at ng salita ng Diyos. Kaya bago sumapit ang Pasko ay namimigay sila ng pamasko para makapagpasaya na rin sa mga kabataan. At sobrang nakakatuwa lang nga dahil sa dalawang dekada ay hanggang ngayon ay patuloy pa rin nila itong ginagawa. At dahil dito, maraming mga kabataan ang natutulungang mas mapaunlad ang kaalaman tungkol sa Diyos. Bago nga po pala makakapasok sa loob ay ibibigay nga muna kila sister yung ticket dahil gagamitin ulit nila yan next Christmas. At pakapasok ko nga ay sobra talaga akong natuwa dahil ang babait ng mga uma-assist dito sa Sacro. Yung malayo ka pa lang pero nakangiti na sila, anumang pamasko yung matanggap mo ay talagang tatanggapin mo ng buong puso. Anumang klaseng bagay yan, ang mas importante ay yung may napapasaya ka. Pagkatapos nga naming makakuha ng pamasko nitong kapatid ko ay bumaba na rin nga kami agad. Di pa nga kami nakakauwi, eh parang gusto na nga nitong kapatid ko at ng mga pinsan kong makita agad. Eh sabi ko nga pag nasa bahay na talagang napaka-excited. Nandito pa rin nga yung ilang mga nakakuha na hinihintay pa nga siguro yung sundo nila para makauwi. Ilang sandali lang nga ay sumakay na rin nga kami ng tricycle para makauwi na at makapagpahinga na rin. Dahil medyo masakit rin nga talaga sa paa yung haba ng pila kanina. At habang nga nakasakay kami sa tricycle nitong pinsan ko ay talagang napakasaya namin. Di lang sa pamaskong natanggap namin kundi sa napakasayang araw ngayon.
Pakarating nga namin ay agad nga akong bumaba ng tricycle para makapagbayad kay Manong driver at makauwi na rin sa bahay. Eto na nga po guys, so titingnan ko na nga po kung ano nga po yung laman nitong cute na basket at ayan nga po may dalawa nga pong maliit na Tupperware. Dalawang basket at dalawang bigas nga po yung nandyan dahil sa kapatid ko nga po yung isa dyan. Ayan nga po at may tigda tatlong Milo bawat basket. May tig dalawang delatang Marico. At may tig-iisa ring asukal. Ganon na rin nga sa pansit at sa gatas. Yun lang nga po lahat ang laman ng basket at ang ilan nga pong pagkain at inumin ay di ko na nga po naipakita dahil nauna na nga pong nakain kanina. At ang isa nga sa mga nagustuhan ko ay itong cute na basket. Napaka-cute kasi. And last, may tigli limang kilo ng bigas. At gaya nga po ng sabi ko, anumang bagay ang matanggap mong pamasko ay tanggapin mo ng buong puso. Yun lang nga po, Merry Christmas!